Hey, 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 hey! Magandang, magandang, magandang buhay sa inyo lahat. Magandang umaga mga brother. Magandang umaga. So shout out, shout out sa mga brother natin na kung saan bumabiyahe na sila. Salamat, salamat. At sumikat na ang haring araw natin mga brother. Sana nasa safety tayo lahat, pati yung pamilya natin. Dahil alam naman natin kakatapos lang ng bagyo dumaan sa atin, brother. Nako. Kawawa yung mga nasa bandang Marikina.
Paano masabi?
Uh, sige lang, kaya natin yan. Bagyo lang siya, Pinoy tayo. Kaya shout out, shout out sa inyong lahat dyan. Good vibes lang tayo. At pasalamat na rin tayo sa Diyos at nawala na yung bagyo. Kaya let's go na! Babiyahe na tayo. Kaya kung bago ka pa lang sa channel ko, pakihingi ng subscribe, click mo yung notification bell para updated ka sa mga susunod kong video. At ang pag-uusapan natin ngayon, at syempre, tungkol pa rin sa ating mga road signs na nakikita sa ating mga pangunahing kalsada na dinadaanan mga brother. Kaya bago tayo pumunta sa ating pag-uusapan, intro muna tayo. At yun na nga, yun na nga, yun na nga, yun na nga, yun na nga mga brother. So shout out, shout out. Mabuhay kayo brother, mabuhay kayo. At ang road signs na ating pag-uusapan ngayon ay ang... Yan brother. No U-turn slot mga brother. Huwag kang mag-U-turn, sabi nga sa Tagalog. Pag nakita mo yan sa mga kalsada, marami yan brother.
Hindi totoo yan.
Diyan sa Mandaluyong, Makati, napakarami ng no U-turn na road signs na yan. Kaya pag nakita mo yan, huwag ka nang magpupumilit brother. Huwag ka nang magpupumilit na mag-U-turn kasi kaya nilagay yan para iwas sa traffic. Iwas sa abala mga brother.
Baliw.
Eh, matigas ka talaga. Matigas ka! Nag-U-turn ka pa rin. Matigas! Matigas ka.
Inaamin ko na.
Ayan, nag-U-turn ka. Ayan ang mangyayari sa'yo.
Lisensya.
<laughs> Ayan ang mangyayari sa'yo. Dahil masipag yung ating mga enforcer, mga brother, masipag yan.
Hindi totoo yan.
Kaya pag nakita mo na yung U-turn na bawal, huwag ka na magpupumilit, brother. Kasi may mga area talaga na pwede tayo mag-U-turn. Kaya doon na lang tayo mag-U-turn, mga brother. Huwag dyan sa lugar na kung saan may nakasulat na no U-turn. Huwag dyan. Kaya shout out, shout out, shout out sa inyong lahat-lahat dyan. Disiplina sa kalsada. Sundin ang mga batas trapiko. Huwag masyadong kaskasero, brother. Para mabuhay ka hanggat gusto mo. So, let's go! At mabiyahe na tayo.
Ay, ay, ay! At ayun na nga mga brother, nandito na tayo sa S M North. Naka first blood kagad tayo mga brother. <laughs> Ayos, ayos. Magandang panimula. So, shout out, shout out sa mga brother natin na nakarami na. Ayan o, daming taxi mga brother. <laughs> Nakapila. Paikot, shout out sa inyo dyan. Ingat-ingat lang po. Ingat-ingat lang po tayo sa ating pagdadrive. At ako nga pala mga brother, may pakisuyo sana ako sa inyo. Ito pala mga brother, ang kaibigan ko. Shout out sa iyo dyan sa Boracay. Ingat-ingat kayo, sir. Ingat-ingat kayo dyan. Salamat, salamat sa suporta sa channel ko. Ah, uh, baka pwede makahingi mga brother. Baka pwede makahingi ng like at subscribe. Click nyo na rin yung notification bell mga brother ng channel nila. Click nyo na rin para updated kayo sa mga susunod pang na-uploads ng kaibigan ko dyan na si Sir Benjamin. Kung gusto mo tumawa ng tumawa ng tumawa, pakibisita ng channel nila, brother.
Baliw.
Ayan. Sir Benjamin Gregorio, maraming maraming salamat. Shout out sa inyo dyan sa Boracay. Ingat-ingat kayo. At sa kapatid ko dyan, tol. Alams mo na. Ingat-ingat dyan sa Boracay, tol.
Okay, dokie, okay, dokie. <laughs> Maraming maraming salamat mga brother, maraming maraming salamat. Support natin brother, support natin yung mga small vlogger, YouTuber na katulad ko. Support din natin sila mga brother.
Bola lang yan.
Subscribe lang brother, malaking bagay na para sa amin yan. Tatanawin namin malaking utang na loob sa inyo yan mga brother. Kaya shout out at mabuhay kayo mga brother hanggat gusto nyo. Shout out sa inyo. Shout out, shout out. Hindi kami magsasawang mag shout out sa inyo mga brother. Kaya kung may nais kayong iparating, comment lang kayo mga brother sa baba. Comment nyo lang. At bibigyan natin ng aksyon sa abot ng ating makakaya yan, brother.
Paano masabi?
Kaya ingat-ingat sa ating pagdadrive. Ilagay ko na lang yung description ng channel ni Sir Benjamin sa baba. Pakiclick na lang mga brother para mas mabilis. Okay, salamat, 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 salamat. Mamaya ulit. <laughs> Hey, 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 hey!
Hindi natin napansin ang oras mga brother at time check. five thirty na mga brother. So paano ba yan? five thirty na naman. So sana makakuha tayo ng pababa. Isang pababa, isang paakyat. Ayos na tayo mga brother. So shout out sa mga brother nating sumasagupa sa traffic sa ngayon. Chill-chill lang mga brother, chill-chill lang. Ingat-ingat sa pagdadrive. Good vibes lang. Hey, hey, hey mga brother! Galaw, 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 galaw! So, time check, alas otso na mga brother, alas otso na. Nandito dito ako ngayon sa Mall of Asia, mga brother. Nakapaghatid tayo dito. Kaya, ayos! So, hanggang dito na lang muna yung vlog ko, mga brother, sa araw na ito. Hanggang dito na lang muna. Ah, kita-kits na lang tayo ulit sa mga susunod ko pang vlog. Kaya sa mga hindi pa naka-like at naka-subscribe sa channel ko, brother, baka pwedeng makahingi ng like, subscribe, click nyo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod kong uploads, mga brother. Kaya shout out, shout out sa mga brother nating humahataw-hataw pa. Ingat-ingat lang, brother. Ingat-ingat lang po tayo sa ating mga kalsadang pinagdaraanan, mga brother. Ingat po tayo. Huwag masyadong kaskasero, mga brother. Chill-chill lang, good vibes lang sa pagdadrive. Kaya shoutout sa inyo dyan sa mga humahataw pa. At ako'y pauwi na. Kaya hanggang sa susunod na vlog ulit, mga brother. Ingat! Sundin ang batas trapiko. Huwag masyadong kaskasero, mga brother. Para mabuhay ka hanggat gusto mo. Ingat! Hey, hey, hey! Ingat, ingat, mga brother! Ingat, ingat kayo dyan. At ako'y magsusundo pa. Malungkot yung Ferris wheel, brother. Wala siyang sakay. <laughs> Wala siyang sakay. Pero sige lang, laban lang tayo. Laban lang, mga brother. Malungkot ang M O A.
Yarn.